Split Don Fallow, antayin mo na lang mag O, N B A at Opa Split. No, kaya <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
subscribe yun, oh. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, isubscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh, bago tayo magsimula sa ating vlog, eh, nais ko lang muli ah, i-shoutout si Sir Ronnie, no, ating pinsan mga paps na uh, may-ari nga ng R M L Asiana, no, Ziana sa uh, Alfonso, Cavite. Maraming maraming salamat, no, sa pagpapaunlak sa ating uh, kanyang manukan, no, farm. At uh, sa mga bagong subscribers, maraming maraming salamat din. Nag-subscribe kayo. Sa mga hindi pa nakilala sa akin, ako po si uh, Don Ruaya. No, kung nagtataka kayo, bakit parang lately lang ako nag-upload ng vlog about sa manok. Alright, no, dahil nga ang uh, content talaga natin ay uh, bike at pag-iibon ng African lovebirds, hindi manok mga paps ha. No, so ngayon, in-invite nga tayo ni Kuya Ronnie, no, sa kanilang farm, no, para ipakita sa atin kung anong mga koleksyon na meron siya at pwede niya ring i-out. No, so uh, ngayon ay uh, part five na tayo. Yung part four nun ay actually dinelete <laughs> na yung I T, no, kasi may mga community uh, guidelines tayo na maaaring hindi na sunod, no. Ewan ko kung ano yon, no, pero yung mga sabong-sabong na uh, sparring, tinanggal ko yun mga paps kasi I think ayun yun, no. So yun, pakatutukan nyo lang yung mga part-part pa yan kasi nga babalik tayo kila uh, Boss Ronnie, no, para i-vlog yung kanilang farm, no. So pakaabangan nyo yan, papakita natin yung mga linyadang malakasan na uh, sa manok mga paps, no. So yun, at ngayon magbabalik tayo dito sa ating aviary. Alright, itong ating aviary. Ayan, medyo makalat-kalat pa. Yan, ito sa mga hindi pa nakakilala sa akin, may konting tour tayo. About, uh, nagba-vlog po tayo about sa pag-iibon, no, African lovebirds, hindi po <laughs> manok. Alright, tapos meron din tayong uh, koleksyon ng mga N B A All-Stars. Alright, at ito, Hall of Famer na si Shaquille O'Neal na kailan lang ay uh, niretire na ang kanyang uh, jersey sa Orlando Magic, no? Pero syempre dati rin siyang Lakers. Alright, ay, uh, baka may gusto makipag-swap. Kahit ano mga paps, pwede. Kotse, cellphone, laptop. Meron na nakipag-swap sa akin ng kotse. No, si Sir uh, Jazz, hindi lang natuloy. <laughs> Naharang ni Madam. Alright, uh, laptop, cellphone, at kung ano-ano pa, ibon. Uh, kung syempre, kung may cash, pwede nyo i-cash. Kung gusto nyo swap na bagay, swap pwede. No, so ayan, Antetokounmpo. Ito magkapatid na Antetokounmpo tsaka si Trae Young ng Atlanta. Ayan mga paps, oh. At ayan, ay, may pirma yan ha. Ayan oh, J S A yan oh.
No, or Jess or James Spence sa authentication. Ayan, meron niyang code dyan mga paps. Ito yung perma nila. Oh. So legit yan. Ayan, Beckett naman to kay Shaquille O'Neal. Yung tumingin, ito P S A, may certification number din yan. No, J S A. Alright, kaya yan, legit yan. Kung gusto nyo bilhin to, pwede. No, tama mga paps. Kung gusto nyo bilhin, isa sa mga collection nyo, pwede, nakaka-addict to mga paps, sobra. <laughs> No, sobra. Ito yung mga collection natin. Ito, N B A, bonsai. Ayan, nagbo-bonsai din ako. Actually, nauna pa ako mag-bonsai sa pag-iibon. Ang pag-iibon ay, I think, uh, twenty twenty-one? twenty twenty-one ako nag-start. Merong bonsai, two thousand fourteen pa ako dyan. Ayan, meron, dan, uh, meron tayo dito, tas sa labas din. No, so yon at uh, kung bago pa lang dito, uh, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. Of course, isubscribe mo na yan. Paps, ipapakita ko sa inyo yung mga pangmalakasan natin na uh, African lovebirds na pwedeng i-out only for yan, no? So, lalo na kung newbie ka at mainipin ka or matagal ka na, no? Pero mainipin ka <laughs> or gusto mo mag-upgrade, no, ng magandang linyada, proven pair mga paps. It means nag-inakay na. No, uulitin ko, proven pair, nag-inakay na. Hindi lang basta nag-itlog, ha. Kasi ulitin natin, no, meron tayong uh, tinatawag na parehas na babae, <laughs> no? No, parehas, ang parehas na babae ay nag-iitlog, no? Hindi dahil sa similya, kundi dahil sa kanilang uh, kinakain, no? So, yon ay hindi pa talaga proven, no? Kung nag-inakay na, yun ay tinatawag na proven talaga, no? Cock and hen. So, ito proven, nag-inakay na, no? So, ang gagawin nyo, dating gawi or sa mga hindi pa nakakaalam ng ating uh, sistema mga paps, no? Ang gagawin nyo lang ay screenshot nyo lang yung mga ibon na tututukan natin, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps, no? So yala, let's go. Ipapakita ko na sa inyo yung mga pangmalakasan natin na ibon. Alright? Mga paps, yung mga bago natin, no, na uh, Project Opaline uh, Dun Fallow. Meron ditong Opa Post, Opa uh, Possible Split, at Opa Split. No? Kaya lang wala pang D N A. No? Kaya mas mura natin ibibigay. Alright? No? So kung gusto niyo ng D N A, pwede naman tayo magantay. No? So ayan mga paps, ito ay screenshot nyo na. No? Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or i-message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo kung gaano ka-quality yung ating mga alaga. Talagang matitingkad yan mga paps. Hindi ako mapapahiya sa inyo. No? So meron tayong vio. Ito mga violet to mga paps. So tingnan nyo, puting-puti yung ulo tsaka ang tingkad ng katawan. Meron tayong Torque Par Blue.
Yan. Meron tayong blue, meron tayong par blue. Ito ay uh, halo ah, pero parehas tong uh, Project Dun Fallow. May kapatid sila na Dun Fallow Visual at uh, anak sila ng visual. Kasi nga yung iba rito ay split, yung iba ay opa split. No? So titingnan ko na lang sa records ko. No? So ayan mga paps, ang gaganda niya. No? Malilinis yan, no? Lalo na kung magpa-project kayo ng aqua, ito bagay, oh, par blue, malinis. Yan, oh. Ito rin, oh. Lalo na sa R F, pwede to R F dan. Yan, maganda. Tingnan nyo, matitingkad yung kulay, di ba? Mga pastel color o madidiin yung kulay. Oh, ayan. Ito nga, yung isa nga dito, ito. No? Ito, actually, ito ay uh, sold na kay uh, Sir, uh, Sir Dave. No? Tingnan nyo parang agila. Visual, Dun Fallow. Ang ganda ng mata nito, parang bronze fallow. No? Pero ito ay Dun Fallow. Parang agila, no? Hiniwalay ko na siya kasi baka mabanatan, yari. May presyo, mas may presyo kasi ito. Hinaluan ko lang ng isang uh, ibon, <laughs> mga paps, na par blue. No? So, ito kapatid niya to. Itong visual, ito. Tsaka itong par blue. Yan, ito. No, so, isa lang ang linyada nila mga paps. No? So, ayan. Yan. Uh, muli, pwede nyong i-screenshot yan. Send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four two mga paps. No, so ayan, screenshot nyo na. Tapos, meron dito, ewan ko baka proven pair naman to mga paps. No, so tingnan natin. Ito ay uh, back to back, uh, possible split, uh, bronze fallow. Uh, split bronze fallow mga paps. Proven na. Ayan, uh, green tsaka uh, par blue. Ayan, malinis mga paps, oh. Yan, kunin nyo na to mga paps. Sobrang mura na nito. Proven pair. Antayin nyo na lang uli. Mag-itlog, mag-inakay. Ayan. So bagong-bago pa to sa ating mga paps. Wala nang ano, wala pang label, oh. Kaya dapat i-screenshot nyo na. Kaya para mas uh, madali kong ma malaman kung ano tong gusto nyo. No, wala pang label yan, oh. <laughs> Kasi bagong-bago pa natin yan na i-out. Green, possible split bronze fallow din to. Ang ganda ng pagka-green, oh. Yan, oh, tsaka uh, par blue. Possible split bronze fallow. Ayan, oh. Malapit na rito mangitlog mga paps. Proven pair na. Antayin mo na lang magitlog at meron pang high mute. <laughs> Yan, green tsaka par blue. Possible split bronze fallow. Yan, tatlo. Isa, dalawa, tsaka tatlo. Split dan par blue, split opa if cock. Ganda niyan. Nakakondisyon na yan. Tsaka ito naman opa. Opa, I think this is cock. Pero hindi ko pa alam eh. Kasi nga wala pang D N A. Ay, nakakondisyon na rin yan, no?
No? Sana, ganda, no? Pwede ito ipare sa ano, aqua or dilute, pwede, oh. Yan, ganda, di ba? Isa lang yan kasi nga kinukondisyon ko na rin yan. Eto, sa mga naghahanap ng post R F P F Lutino, meron tayo dito mga naka-D N A. Ito, pastel, oh. Tapos may green, may blue Ewing. Ayan, may green din dito. Blue Ewing meron. Mauve. Ayan, oh, screenshot nyo na. No, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, very, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Ayan, kunin nyo na to mga paps. Jackpot na kayo dito. Mga quality yan. Ito, ang ganda na ito. Oh. Ganda, no? Kung nagustuhan mo yung vlog natin ngayon mga paps, ano pang inaantay mo? Dalian mo na. No, pagkakataon mo na magkaroon ng high mutation sa murang halaga. Alright, no, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So yun lang, maraming maraming salamat and shoutout muli sa lahat ng ating uh, subscribers and uh, buyers, mga paps. Yun lang, stay safe and God bless you.